Pulis po kasi tatay ko. So, bata pa lang ako, alam ko na sa sarili ko na bakla ako. Kaso lang po walang chance para maamin kasi nga pulis tatay ko, istrikto. Nung 5 taon po ako, yun po ang pinakamasakit na stage sa buhay ko. Yung naghiwalay po yung nanay at tatay ko. At kaming dalawang magkapatid, Kuya Will, we have to choose kung kanino sasama. Dahil dalawa lang kayo magkapatid. Yung bunso kong kapatid na babae, sumama siya sa nanay ko. Bilang isang lalaking bakla, sumama po ako sa tatay ko. Sa sobrang depression po ng tatay ko, nag-awol siya sa trabaho. At wala po siyang ibang ginawa araw-araw kundi ang uminom at maglasing. Araw-araw niya po sinasabi sa akin na habang ako ang tatay mo, habang nasa poder kita, ayaw kong bakla ka. Kasi kung bakla ka, lumayas ka. Dahil kung hindi, mapapatay lang kita. Araw-araw po yon. So ang ginawa ko, nag-aral na lang po ako na nag-aral. At the age of 19, graduate na po ako ng college. At the age of 20, nag-asawa po ako ng tunay na babae. Totoo to. Pero yung napangasawa ko po, matured sa akin, nasa 45 years old. At hindi ko alam na may anak siya sa pagkadalaga. Dahil mahal ko yung asawa ko, kahit may anak siya, nakaidaran ko, tinanggap ko po yon. At tumira kami sa isang bubong. Yung asawa ko, yung anak niya, ako, tsaka tatay ko. Yung tatay ko, nagkagusto sa anak ng asawa ko. Kinasal sila. So yung tatay ko, anak ko na. Doon ko sinabi sa tatay ko na habang ako ang tatay mo, habang nasa poder kita, pag hindi mo ako natanggap na bakla, lumayas ka. Dahil kung hindi, mapapatay lang kita. Kaya natanggap ako ng tatay ko. Sa sobrang tuwa ng tatay ko, nagkaanak sila, ginawa nila akong ninong. <laughs> So hindi ko na alam kung anong relasyon ko sa tatay ko. Kung tatay ko siya, tatay niya ako, kung lolo na ba ako, o kumpare ko siya. Kaya ako lumayas na lang. Kasi bakit maging magjowa pa kami? <laughs>